Today's vlog, kuha tayo ng ayuda. Mayroong programa na naman ng owwa eh, para sa mga may kamag-anak na OFW. Tara, sayang din. Nandito na ako sa Unlad Gym dito sa Noveleta. Hindi pa masyadong madami ang tao nung dumating ako. Pero nung mga ilang minuto pa lumipas, dagsaan ng tao. Ayun nga, andito ako, pipila muna sa first step, pipila para makakuha ka ng number at para mai-check yung mga document na dala mo. I-verify nila at tatanungin nila kung kaano-ano mo yung OFW. Ayan na nga, nakakuha na ako ng number. Yan, pagkakuha ng number, pipila uli. Para naman sa step number 2. Sa step number 2 ay i-verify nila naman sa kanilang system kung talagang nakatala ka sa barangay o sa system para mabigyan ka ng ayuda. Tapos na ako sa step number 2, step number 3 naman.
Kinuha na yung mga papel. Ngayon tatawagin na lang yung pangalan para makuha yung ayuda.
Ayan, natawag na nga yung pangalan ng anak ko kaya lalapit na ako. Salamat at natapos din, pero hindi naman masyadong matagal.
Nakakuha na tayo ng ayuda. <laughs> Uwi na.
Ayun na nga, kararating ko lang ng bahay at nakakuha na tayo ng ayuda galing sa OWWA. Ang mga nandoon ay yung mga may kamag-anak ka na OFW, anak, kapatid, yan, ganyan. O kaya ikaw mismo na dati kang OFW na hindi na active. So yun yung mga nandoon. At okay lang yun dahil galing naman sa OWWA yun. Karapatan natin na masama sa ganun, di ba? Dati yan, nung nakaraang taon may cash yun eh. May kasamang cash. Wala na ngayon. Baka low budget sila <laughs> ngayon. Pero okay na din. Ano eh, maganda, ano eh, may 5 kilong bigas tsaka mga goods ba? Mga delata, ganyan, kape. O ilan delata rin, nasa siyam na delata. O di okay din, di ba? O, kaya huwag tayong mahihiya dahil karapatan natin yan.